Ano na naman yung binili mo?
Shh, teka, sandali, bago ka magsalta, maupo ka dyan. Panoorin mo to, tsaka pakinggan mo, ha. Ah? <laughs> Uy!
Okay ah.
Uy! Uy!
Kaya mahal siguro to.
Hindi, o kaya sulit yung presyo niyan. Pakinggan mo, pakinggan mo. Oo, narinig mo yung unggoy? Oo, di ba?
Ang galing!
<laughs> Parang sinihan, di ba?
Oo nga!
Parang nasa sinihan ito. Uy, uy, uy. Nagsasalita, eh, oh. Galing, di ba?
Wow!
Eh, hindi na natin kailangan pumunta na sinihan. Parang sinihan na to. Dito na lang tayo manonood.
Tama!
Ang galing, di ba? Ang galing! Naisip mo ba ganun yung ending nun?
Hindi! Hindi ko nga nahulaan eh.
Oh, di ba?
Akala ko iba eh.
Ang galing. Parang sinihan talaga, oh. Oh, ano, no, tayo, isa pa.
Ah, hindi, kain muna tayo. Bago tayo manood, nagugutom ako eh.
Oh, sige, pero pagkakain natin, oh, duli tayo, ha. Oh, sige, ang ganda talaga.
Oh, sige, sige, sige.
Parang sinihan, oh. O, liga, no, duli tayo. Sabi sa'yo, parang sinihan talaga, eh.
Oy, pinto, sarado nyo!
Sorry, sorry.
Malabas yung...
Bayan, bayan! Ayun na!
Ano naman to?